Ma-share ko lang ha, bago lang naman ako dito sa Hong Kong. Galing ako ng Saudi for almost 6 years, like 5 years and 5 months, 4 months, something like that. More than 5 years ako sa Saudi. Pero nung nasa Saudi ako, sabi ko, akala ko talaga, parang mag-Hong Kong ako. Sabi ko, mag-Hong Kong ako kasi ang laki ng sahod sa Hong Kong. Well, actually, malaki talaga. For me ha, malaki na yun. Maabot ng 35, 36. So, kung may overtime ka pa ng marami, tapos magkataon na holiday, tapos papapasukin ka ng amo mo at magtatrabaho ka din, napakalaki talaga. Well, actually, yung iba dito talaga, more than minimum na sila and nagre-range ng ibang sahod nila ng basta nasa 50,000 mahigit, ganun. Kasi nga, iba na yung level nila. So, depende pa rin yun naman sa amo na mapupuntahan ninyo kung gaano ka-generous. But sa minimum is nasa 35, 36 mga mi. Para sa akin, malaki na yun. Pero, nung napunta na ako dito lately, sabi ko talaga, hala, ang laki na ng sahod na yun para sa akin ha. Pero, nagtaka ako, kulang pa rin siya. Parang depende na rin naman talaga sa pagtitipid. Pero, in total, kahit papaano, mas advantage talaga ang Hong Kong kasi may day off. May day off, and then sa mga holiday, ayun, with pay kayo niyan kahit na mag-day off kayo. Tapos pagpapasukan nyo naman, syempre, dagdag bayad yun sa inyo. Pero yun nga, napansin ko about sa sahod mga mi, kahit gaano pala kalaki yung sasahurin natin, ano, kapag ka hindi tayo matutong magtipid or mag-budget, parang mawawala ka sa linya. Alam mo, mawawala ka sa focus. Mapapasabi ka na lang, hala, sumasahod pala ako ng ganito. Tapos, parang ang bilis lang. Yun. Na ano ko lang, na-realize ko lang, oh, depende pa rin naman pala talaga sa pagtitipid niyan. Kahit ano kalaki or kaliit ang sahod natin mga mi, depende pa rin pala talaga sa atin yun. Kasi kung tutusin, if ever na hindi, kunyari, hindi tayo gagastos sa day off dito sa Hong Kong, malaki. Malaki yung sahod natin. Kaso nga lang, pag nag-day off tayo, kailangan natin kumain. Kailangan natin mamasahe kung may gusto tayong puntahan. And syempre, pagpalagay natin yung budget mo sa isang araw, sa isang day off mo is $100, Hong Kong dollars. Magkano na rin naman yun sa Pinas, di ba? Magkano na rin yun sa Philippine money? Kung equivalent nun. Tapos, pera pa nun yung mga pang-hygiene namin. O, pagpalagay natin, another 100 para sa mga hygiene, $200, ganun. So, depende na lang yan kung paano kunyari natin babudgetin, yung mga toothpaste, shampoo, ganun, mga kung ano-ano pa, lalo kung may mga pinapapahid pa kayo sa mga mukha ninyo, or mga pabango, kung ano pa yung mga lotion na maintenance ninyo, ganun. <laughs> So, ang ending, parang nagiging net na sahod is halos katumbas lang din ng sahod sa Saudi, sa Middle East. Yun ang pansin ko. Advantage lang nga lang dito is may day off.
May talagang specific day para sa pagpapahinga. Kahit na gaano ka ka-stress dito, mayroon ka talagang specific day na makapagpahinga ka kung anong gusto mong gawin. So, dito ko lang napagtanto na sabi ko, kahit pala gaano kalaki o kaliit yung sahod mo, kung yung expenses mo naman yun, mas malaki pa halos kaysa sa sinasahod mo, then wala din. Kaya nasa atin pa rin talaga ang pagtitipid, mga mi. Yun lang, na-realize, na-share ko lang kasi <laughs> isipin mo. Sabi ko nung dati na sa Saudi ako, kako, mag-Hong Kong ako kasi ang laki ng sahod. Malaki nga naman talaga para sa akin ah. Nalalakihan ako. Well, in fairness, kahit papaano, wala pa akong 1 year dito. 7 months pa lang ako, pero may mga na-achieve na akong paunti-unti kahit papaano. <laughs> Kasi talagang tinitiis ko yung sarili ko na huwag bumili ng kung ano ng mga gusto kong bilhin para sa sarili ko. Ganun. Sabi nila, wag ko daw tipirin yung sarili ko kasi ako daw naghihirap, kaya ako naman daw nagtatrabaho. Pero totoo naman din. Pero choice ko kasi na unahin muna yung mga needs kaysa sa wants ko. Ganun. So, ay nako. <laughs> Laban lang mga mi. Na-share ko lang. Wala, na-share ko lang. <laughs> I know na hindi lang naman ako ang ganito, pero wala lang mga mi. Gusto ko lang din talagang i-share. <laughs> Ay, buhay talaga. Oo. So, magkape na lang tayo. Kape ko o black coffee. Yan pala. Wala nang 3 in 1, 3 in 1 kasi parang nagkakanervyos ako dun sa 3 in 1. Tada! Wala yung mga amo ko kaya nakaligo ako ng maaga. Yun. So, yung ibang amo, ayaw niya nila na maligo kayo ng maaga. Gusto nila yung gabi, pagkabago matulog after ng trabaho. <laughs> So, yan lang mga mi. Goodbye. See you later. See you soon. See you next time. Ano ba? <laughs> Bye!